Good morning guys! Yan, mag-start na naman ang aming journey ni Ma'am Lynn O F W. Wala namang iba eh.
Yan, yan po ang tinatawag guys nga, damay-damay na to. <laughs>
Aakit kami sa pinakatuktok ng...
Guys, pupunta po kami sa, eh, eh, ano mo na, pupunta po kami sa may pag-asa na bangin, Hopewell.
Yun, <laughs> doon kami pupunta. <laughs> May Hopewell dyan.
<laughs> Kasi di ba ang, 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 ang hope is, di ba, pag-asa, o ang well is bangin.
Well. Oh.
<laughs>
Audio Jungle. Bangin or ano.
Nagtinunto na po tayo. Ay,
Ayan, ito po yung Wan Chai galing sa may M T R. Yan, pag gusto niyo pumunta rito, M T R, palo-palo lang. At ito na po yung Hopewell. Kailangan kami lang dalawa talaga yung nasa...
i-focus mo rito. Ayaw, ayaw namin dalawa, may kasama kami sa elevator, sa alert. Kung hindi, hindi kami, kung hindi, hindi kami, hindi kami happy.
Oo, kasi pag sumisigaw na kami. <laughs> Kasi pag sumisigaw na kami, kailangan walang makakarinig sa aming O A.
<laughs> Kailangan talaga. Oo. Oo. Oh, ayun ang guys yung letong. Letong, letong.
Ayan, sabi nga ni Ricky, punta daw ako dyan. Sabi ko, anong meron? Wala.
Wala naman doon, hindi ako nakapag-ano dyan.
Oh, yan ang Litong Avenue. Meron pa rin silang ano, lantern.
Yan ang ano na nakakalito kasi lito.
Queen Road East. Dito tayo.
Ay, ano, saan ba tayo ang dito? Ano to dito?
Wait. Sakay kami ng lift kasi sira ang hagdan. At dami ng people. Oh, hi.
Guys, sasakay po kami ng, ng lift kasi yung right po isira. Tama naman, right yung nasira.
Oh. Oo nga.
Di ba? Hindi ang ano.
Oh. Tapos nasira yung right, kaya akit kami ng lift.
Ang, oh, di ba?
So, ayan na guys. Nandito na kami. Hanapin daw namin yung may seventeen na lift. Tapos, punta kami sa...
May ano siya ng restaurant.
So, lahat dito restaurants.
Ayan yung
Eto, to, to, to. Here. So, we are waiting here.
seventeen.
Ha?
Mayroon kayo na. Sweat seventeen.
<laughs>
Nagbinuang na po ng persons.
Very simple. Ayan.
Very simple kahit na siya hindi po imposible. <laughs> Nakapamaywang na naman si Madam guys.
Pasok! Ayan, pasok kami dito, seventeenth floor.
Mamaya na ako mag-ano, parang hindi naman ano. Ayun, seventeen.
Andito na kami sa seventeenth floor. Hayaan lang namin silang mauna. So, they are all excited, are you? Ayan, tapos lalakad kami ulit dito.
Hi guys.
Yes, this is our car, Polestar.
Wow, car. Ang favorite color nila. You will go where?
<laughs> Want this?
Uh, us also, we will go there.
We will go there also. <laughs>
What is this is there?
This uh seven you
Ten.
Yeah, yeah, we're already here.
huh?
Yeah, seventeen.
Until sixty-four floor. Yeah, guys, dito na kami.
Dito, dito ba talaga yun siya?
Yeah. fifty-six. Good luck to us. <laughs>
Hi guys. Kami po ay... Hi guys, kami po ay siguro sa aming buhay.
Oh, bakit tayo mandar?
Oh, ayan na.
Ah, mandar na pala.
Commander na. Pero
Bakit parang iba?
parang iba siya. Iba siya guys.
Not this one.
Not this one.
Not here. Ang ganda ng, ganda ng restaurant.
Ito, ito yung isa.
Wow!
One eternity later.
Baka ko yung ano ko. Kasi kung twelve thirty, dapat ilalagay.
Nalos kami, guys. Hindi na namin makita. Meron yatang may balak dito sa puwet.
Hmm.
Napasok kami dito sa Hopewell Holdings Limited. And, so, pasok ulit kami sa lift. Mawala ng hope.
Kasi may hope sa well.
Kasi may hope ang well. Hello! Chosen!
Sa church kasi namin yan siya ng ano.
Ah! Ang ganda naman ng ano nito, oh. Perfect! Ganda ng kanilang arrangement ng mga bulaklak. Wow, very nice. Nasa Hopewell kami ngayon. Ang ganda na, napansin ko lang to guys kasi napakaganda ng arrangement ng ganda ng ano ng resto. Vanilla. Yan, oh, ganda. So sweet. Dahil dumaan nga yung Valentine's Day, yan, nanatili pa rin silang mga bulaklak diyang magaganda.
Ay.
Parang nakakatakot.
Pag may tiyaga talaga is may nilaga. Where is it? Wala naman tayong nakita. Oh, there.
Wala nga.
Ito na po yung fifty-sixth floor! Oh my God, my goodness!
Ano ba? Parang nagpachakos na siya, di ko anuhin.
Ay.
Uh, this is fifty-sixth floor, guys.
My
Kanya-kanya kami trip na, di ba?
Ayan! <laughs> Kapit! Kapit! Wala man lang tayong picture! Picturean mo ako dyan sa'yo! Wala na! <laughs> Uulitin natin ulit!
May, alalahanin mo, may nang may naghihintay.
Uulitin namin guys paglalaruan.
Guys, sobrang naming saya, wala kaming picture-picture.
Wala, walang picture. Dapat may picture. Ang bilis kasi.
Diyan kami kayo nagaling. Dito sa kaliwa. Ngayon, dito naman kami sa kanan sasakay.
Ang bilis kasi.
Dapat idadaan ako naman nila, no?
Oo. That's our...
Oh, dito na tayo. Hi, guys!
Hindi kita.
Of the fifty-sixth floor in the glass escalator. Hey.
How many times ba namin itong nag-try kami dito na nakita na kami sa lift?
Kasi this is always... Ay, nakakatakot, guys. Ayan, the view. The view of Wan Chai. Ayun siya ba? Yan yan? Ayan. Diba, Chano?
Look at the view sa Hopewell.
Ayan. Tawang-tawa kami, di ba namin nakilala?
This is our four times back and forth.
Nakaka nakakahilos din pala, guys. Ayan, tanaw mo yung...
But so excited!
Ayun, yung Leto, Letong Avenue.
Yun ang Lido.
At least ngayon, parang binagalabagalan te.
Very good. Finally, ayan, this is perfect.
Or the
Uh, perfect, ano tawag dito?
capture.
Captured. Yan. Yan. Alis na kami. Don't worry, Liv. Thank you so much for giving us opportunity to see this uh, Okay, punta po kami ng Central. Ayan, dito po, hindi pa natatanggal yung lantern dito sa may Lee Tung Avenue, guys. Since last, ano, last uh, Valentine's Day. Mm-hmm. Kamakailan lang is ang bumagsak dito ay snow. Ngayon naman ay mga bulaklak.
Cherry blossom. Fake na blossom.
Cherry blossom, fake cherry blossoms.
Fake. Fake, it's not real because it's fake.
Cherry blossoms.
Ayun na. Ito yung pag may jowa ka, dapat dito ka magpa-picture. <laughs> Kasi may love.
Pero wala tayong jowa.
May love ka.
At sinipa na. Ayan. Ay, ang galing niya mag-walking.
Patay, hindi rin nakaabot ng yung ko.
Very beautiful. Tumawid kami dito sa may Lee Tung Avenue at kami po ay pupunta sa may Ferry Pier Central. So we're gonna take bus number eleven.
Tatawid pa ba tayo sa kabila or dito na?
Dito lang. Tatawid tayo doon, tapos yun na yun. Follow the leader.
Ay, basta na natin yung ano, forest.
Hubarin mo na yung jackets mo.
Hindi kasi di ba nag-ano ng ano, tapos hubarin mo, maanuhan ulit ng ano.
Hubarin mo na yung jackets mo.
Manipis din naman tong jacket.
Thank you so much for watching us, guys. Yan, maraming salamat at uh, yun nga po, napakita natin yung three hundred sixty view ng Wan Chai at ngayon po ay kami pupunta sa A I A naman sa Central Ferry Pier para naman po sa ibang pagbablog natin. So maraming salamat and God bless us all. Bye!
Life of O F W po. Yan, may ukay-ukay oh. Grabe yung init ngayon, hindi naman summer. Pag tumuntong sa twenty-four degrees yung